Nakiisa ang 4th Infantry Division sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa isinagawang Peace and Order at Security Briefing na inorganisa ng Oro Chamber of Commerce and Industry Foundation Incorporated ng Cagayan de Oro noong Agosto 10 dito sa lungsod. Dinaluhan ito ni 4ID Assistant Division Commander Brigadier General Joel M. Paloma kasama ang mga opisyales at representante mula sa Police Regional Office 10, National Intelligence Coordinating Agency Region 10, Cagayan de Oro City Police Office, mga negosyante, local government unit officials at media personalities mula sa Cagayan de Oro at Misamis Oriental.
Sentro sa naturang pagtitipon na maipaalam sa mga stakeholders sa business sector ang kasalukuyang peace and security situation sa lungsod na posibleng makaapekto sa kanilang pagninegosyo.
Layunin din ng naturang briefing na maipakita ang pagsisikap ng mga law enforcement agencies upang mapanatili ang kapayapaan at mabigyang aksyon ang mga posibleng banta sa pamamagitan ng patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa ilalim ng whole of nation approach at makamit ang inaasam na matiwasay at maunlad na pamumuhay. Dagdag pa nito, hinikayat ni 4ID Commander Major General Jose Maria Cuerpo II ang mga local government units, line government agencies, private sectors at iba pang stakeholders na ipagpatuloy ang mahigpit na kooperasyon sa bawat isa upang maisulong ang pangmatagalang kapayapaan na magiging daan upang magkaroon ng kumpiyansa ang mga business owners na magbuhos ng negosyo tungo sa ikauunlad ng ekonomiya ng rehiyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.